Magandang hapon po sa lahat. Narito po ako sa Barangay Concepcion, bayan ng Mauban, lalawigan ng Quezon. Ang makikita po ninyo ay ang bahagi pa rin ng Ilog Maapon. At ang mga batang nagsasaya sa kanilang paliligo sa katanghaliang ito. Parang walang bakas ang nagdaang bagyong si Aghon. Tuloy pa rin po ang buhay sa nayon. Yan po ang mga batang nagtatampisaw sa malinis na tubig na bahagi pa rin ng Ilog Maapon. At ang makikita po ninyo ay ang ilang bakas na iniwan ng bagyong si Aghon dito sa Barangay Concepcion, bayan ng Mauban, lalawigan ng Quezon. Ito po ang bakas na iniwan pa ng bagyong si Aghon. Ayan po. At ang mga bata, waring nasiyahan na sa kanilang paliligo at mag-uuwi na. Yan po ang nakikita ninyo, ang ilog ng Barangay Concepcion, sakop ng bayan ng Mauban. At may ilan pa rin pong mga bata na nasisiyahan sa paliligo sa katanghaliang ito. Nariyan pa rin po ang lamig ng tubig. Salamat po, salamat po sa araw na ito.